Good morning, Kuya J R.
Morning mga Red Sweet. Ayan, may available tayo dito ng ano.
Iyan oh.
Ito German Shepherd, three months old.
German Shepherd. Hey.
Ah, uh, dito asking ko fifteen thousand negotiable.
Yan mga bossing ha. fifteen thousand negotiable.
Tapos sa uh, Doberman natin, babae, five months old, blue tan, bigay ko na ng ten K.
Oh. Doberman. ten K na lang mga bossing ha. Large breed.
Tapos dito sa Golden Retriever natin, babae.
Golden Retriever ha. Babae pa mga boss.
Ito three months lang ito mahigit. Bigay ko na ito ng twelve five.
Big bone. Yun oh, twelve five na lang.
Babae.
Babae pa yan mga boss ha.
Tapos dito bully.
Ayan, may bully.
Ito packet. At choco. Ah, ito four months old na ito, bigay ko ito ng ano, ten K na lang din.
Yan oh, ten K na lang mga boss.
Ito pa isa babae oh.
Yan oh.
ten K din.
ten K din.
Tapos dito sa Belgian, lalaki.
Belgian mga boss.
Ito two months and a half old, big bone.
Oho.
Ayan, ang malalaki buto. Ito bigay ko ng eight five.
eight five na lang mga bossing oh. eight months old, Belgian.
two months and a half, ha? two months and a half.
Ah, two months and a half. Yeah, yeah, yeah. two months and a half old.
Ito pa babae.
Yan.
two months and a half din, bigay ko din ng eight five.
eight five mga boss oh. Solid oh.
Sa lahat ng gusto mag-avail na mga papi natin, ah, uh, kontakin nyo lang ako sa number ko, zero nine two six three eight seven zero two six seven J R.
Yo. Salamat Kuya J R. Ayun mga boss oh. Jason Pet, isang magandang magandang umaga. Napakaganda talaga nitong ayan oh.
Good morning, kuya.
Good morning.
Good morning din sa mga subscriber mo.
Iyan oh.
Ayan, syempre, meron tayong bestseller, ang ating Pomeranian.
Pomeranian.
Mga teacup, guys.
Ayan, mga tikap, mga bossing, talaga naman.
Three months old na, kuya.
three months old na yan.
Yes, isang male, isang female.
Wow. Talagang pandayo ha.
Kuya, bigay ko to ng twelve kasi white siya.
twelve.
Pero sagad ko pa sa subscriber ng Red Sweet, bigay ko ng ten thousand.
Okay. Ayan oh.
Syempre. Ito naman, ten K. At dahil subscriber ng Red Sweet ang kukuha, bibigay ko ng eight.
Ayan mga bossing.
Babae.
Ang laki talaga ng discount ha.
ten, eight. Pag dalawa, mas mura.
Sasabihin nyo lang yung magic word.
Yes.
Ayan oh.
Sabihin nyo lang Red Sweet.
Ayan oh.
Go. Ito pa, kuya. Kapatid to ng mga babae.
Wow.
Isa pong lalaki, isang babae, eight na lang din.
Kapatid. Wow mga bossing, napaka-cute talaga oh.
Pag dalawa, bibigay ko fifteen.
Pwedeng dalawa, mas mara mas malaki yung matatawad nila.
fifteen! Opo.
Ayan oh.
Meron tayong golden, kuya.
Ayan.
Male and female. Bigay ko na lang ng ten K each.
Ayan, oh, ten K each.
ten K each.
Ayan mga boss, oh. Nakita nyo naman yung quality.
Yes.
Ayan, oh.
Siyempre, kuya, meron tayo.
Porong-poro. Oh, yan. Ayan. Nako, parang teddy bear.
Meron tayong Pomshi.
Pomsi.
Bigay ko na ng five five each.
Biruin nyo, five five na lang, oh, mga bossing.
Isang babae, isang lalaki.
Ang isa. Napaka-cute.
Meron naman tayo pure breed na Shih Tzu. Alam mo, kuya, kung magkano na lang?
Aha.
Bibigay ko na ng four isa.
Ayan, oh, napakamura na Shih Tzu.
Babae at lalaki, dalawa, tig dalawa na lang po available.
Ayan, mga boss, ha. Ayan, mga boss.
Pag dalawa, bibigay ko ng seven thousand.
seven thousand dalawa. Ayan, oh.
Wait lang, kuya.
Okay. So, ayan. Naka-avail dito sa Jason Pet. Ayan. So, tinatanong nila kung kailan pwede paliguan. Uh, medyo malamig po at maulan ang panahon natin ngayon. So, iwasan po munang magpaligo ng inyong mga pet. <coughs> Ayan, napakarami pong dala ni uh, Jason Pet. Ayan.
Meron tayong chow chow, kuya. Babae.
Yan, oh, chow. Babae.
Dalawa na lang to, kuya. Bigay ko ng eight five ang isa.
eight five na lang ang isa mga boss, ha.
With bakuna na.
With vaccine pa.
Jumbo chow.
Wow.
Meron tayo syempre, French Bulldog, pa-estorbo, be.
Oh. Sarap ng tulog niya.
Available ang ating French Bulldog. Isang babae, tatlong lalaki.
French. French Bulldog mga boss.
Alam mo ba, kuya, kung magkano?
Okay.
seven five lang.
seven five na lang para sa isang French Bulldog. Napakamura na niya, no?
Compact size.
Compact size pa, oh.
Compact size. Ang tatay po is Brindle, ang nanay po is Chocotan. Kaya malakas ang dugo ng Brindle, kaya lahat.
Iyo. Ayan mga boss, oh.
Pag dalawa, kuya, bigay ko ng mura.
Ayan, oh.
At syempre, yung ating pusa, British short hair, lilac po.
Yan.
Bigay ko ng thirty-five, kuya.
thirty-five K.
Mated, so sugalan nyo, guys.
Ayan, ang ganda naman.
Maaari.
Ganda pati ng mata. Ayan, oh.
Napakabait po.
Oh. Dito,
Ito po, British Persian, four five lang, kuya.
four five lang.
Babae.
Babae mga boss.
Ayan, ragdoll natin, fifteen K, lalaki.
Ayan mga boss, ragdoll.
Sa mga Persian natin na kitten, kuya, three K lang ang isa.
Mhm. Yun, napakamura, Persian.
At syempre, yung Bengal natin, kuya, babae.
Wow, Bengal.
Ano na po yan, breeder age na po, bigay ko na lang po ng twenty-five.
Breeder age na.
Pag subscriber, kuya, twenty na lang.
Ayan mga bossing ha, twenty na lang daw. Pag subscriber.
Napakaganda ng kulay, oh.
Napakabait po.
Bengal. Nalaki pa ba yan, madam?
Oh, kuya, hanggang five years malaki ang Bengal.
Ayan.
Tsaka ang any pusa, pati British, lumalaki hanggang five years yan.
Wow. Mhm. Ayan, oh.
Marunong siya magbukas eh.
Marunong magbukas.
<laughs> Yes.
Ayan mga boss, Bengal, ha. Napakaganda sa mga naghanap ng Bengal dyan.
Makikita mo yung pattern, kuya. Talagang maganda pattern.
Ang ganda ng pattern, no? Napakaganda na sa loob ng bahay nyo yan. Nakaupo sa inyong, ayan, parang tigre mga boss.
Parang may tigre.
Ayan, at syempre ito naman napaka-cute.
Chow-chow natin, guys.
Ayan, oh.
Dalawang babae, eight five ang isa. Para subscriber, eight na lang.
Iyo, talaga. So, ayan mga boss. So, saan sila pwede mag-contact?
Yes, pwede niyo ako kontakin sa number ko, zero nine six two, eight seven zero, six four two four. Or ang Facebook namin is J Z O N Pet Shop. Pomeranian na white po ang profile pic.
Ayun. Ayan. Maraming salamat, madam.
Salamat, kuya! Ready, go!
Yun.
Good morning! Ayan, so long time no see sa inyo guys. Ayan, nagbabalik.
Yan, oh. Yan.
Nagbabalik.
Babalik.
<laughs> Ayan, so meron tayo ditong Siberian Husky.
Siberian Husky, mga boss.
Yeah, yung adult na to, um, nag-ano to, nag-i siya ngayon, kaya ganito ang kanyang cookie.
Aha.
Ayan, so ina-out natin siya ng eight K.
eight K na lang yan mga boss, ha.
Yes, eight K.
Pero pagkatapos mag-shade niya, napakaganda ng kulay niyan.
Yeah. Ah, seven K na lang pala, sabi ni Kuya James.
seven K na lang. Ayun, oh, talaga naman.
Biglang ano talaga to eh.
Ah, talaga biglang dumating si boss, oh.
Ano? Magkano na tayo mga uplan na tayo, uplan tulong.
Yun, oh.
Ah!
Ah, okay. Pwede, pwede, pwede. Ayan mga boss, ha.
Ayan. Ito naman, meron naman tayo dito, yung breeder natin.
seven K.
Ayan.
Breeder.
Oo, ina-out na lang natin natin to ng ten K.
Ten.
Ayan, so normal po ito ng anak. Wala po yung tahi. So normal po talaga siya na gano'n.
Wow. So, magandang breeder talaga siya.
Yes, seven puppies, tas naglalabas siya ng platinum.
Wow, ang dami. Yun.
Yes, at meron tayo ditong golden retriever. Ayan, ina-out natin ng twelve K.
Golden. twelve K na lang mga boss.
Yes, kompleto na sa bakuna.
Mga big bone.
Ayan. English Bulldog at American. Ayan, so pinagsama ang kanyang ano, golden.
Yan, oh. Pinagsama.
At meron tayo ditong Agouti line. Ayan.
Aguti line mga bossing, oh.
Ina-out na lang natin ng ten K. ten K.
Yan, oh. ten K na lang yan.
Yes, ten K. <laughs> At meron tayo ditong pwedeng-pwede nyo nang i-breed.
Yun, oh.
Ayan. Ay, hindi pa. Pwede nyo ipares.
Pwedeng ipares.
Ayan, kasi six months and seven months. So, ina-out natin sila ng thirty-five, dalawa na. Ayan. Corgi na yan, ha.
Yan.
Corgi na yan.
Pure breed naman yan mga boss. Quality.
Oo, mga pure breed yan.
Ayan, oh.
At dito meron naman din tayong mga pag. Ayan, pwede rin to pares kasi hindi rin to magkapatid.
Pa.
So, ina-out natin.
Mhm.
Magkano ang pag mo? Sampo, pag pares? Siyempre, negotiable yun.
Yan.
Ayan.
Ate Rose pa.
So, pag neg- ano, pa- pag pares nyo nang kukunin, pwede natin pag-usapan yan.
Yun, oh.
At meron tayo ditong mga corgi, ayan.
Yan, corgi.
Mga nag-ano pa lang yan, nag-aalmusal.
Nag-almusal pa lang sila, ha?
<laughs> Nag-uusap, sino ang matitira.
Yan, oh.
Ayan, sina-out natin ng twenty-five thousand sa mga corgi natin.
twenty-five thousand mga boss. Pure corgi yan.
On papers to, guys.
Wow, may papel.
Papers. Ayan, hello. At meron tayo dito mga ano, Persian, ina-out natin dito ng six K, itong Persian.
Wow. six K na lang sa Persian mga boss.
At sa Siberian natin, ina-out natin ng nine K.
Ayan. nine K sa Siberian.
Yes. So, ayan yung ating Ate Rose Pet Shop sa Batasan. Open daily.
Wow. Ayun number natin, Ate Rose.
Yes, ang contact number natin, zero nine nine seven nine seven zero seven zero nine zero, Ate Rose Pet Shop.
Iyon, no. Salamat.
Okay, Kuya.
Maulang umaga mga ka-Red Sweet.
Yan.
Ayan, update tayo ngayon sa mga dala nating aso. Ito, may dala tayong mga chow chow.
Ciao.
Oh, ito lalaki. Ayan.
Lalaki mga bossing.
Available tayo, tatlong babae, isang lalaki. Ito yung lalaki natin.
Wow.
three months old. Ayan, big bone talaga, big head. Ah. Ayan ah.
three months old mga boss.
Oh, ito may bakuna na to sa uh, deworm. Wala lang papel to ah, pero may vaccine na to. Bigay na natin dito mga ka-Red Sweet, eight K na lang.
Aha. eight K na lang mga boss.
Ito yung lalaki ah, tapos ito yung mga babae natin. Ayan.
Yan.
three months old, ayan. Solid lutang lahat yan, mga solid lutang lahat.
Napakaganda ng mga kulay, oh.
Ayan ah.
Yun, oh. Pure, oh.
Solid lutang lahat yan. Ayan, bigay na natin eight K ha. Babae, lalaki, eight K na lang.
Napakamura na.
eight K na lang. Tapos, meron tayo dito, ah, lalaki na Shih Tzu Lapso.
Shih Tzu.
Na Lapso yan, ah, ayan. seven months old, kumpleto bakuna na ito, lalaki.
Yan, oh.
Bigay na lang natin dito, four K na lang to.
four K na lang mga bossing.
Oo, four K na lang yan.
Talaga napakamura na.
Oo, tapos meron naman din, meron pa tayong isang female na pag, ah, black mask to, ayan ah.
Pag.
Babae, three months old, ayan. Female. Ito, may vaccine and deworm na rin to. Bigay natin dito, mga ka-Red Sweet, nine K na lang.
Yun, oh. nine K na lang.
nine K na lang yan, ah. Ayan ah. nine K na lang dyan.
Solid na solid, oh.
Oo, tapos meron tayo dito, Beagle.
Big L.
Beagle natin, female. Ayan ah. Ang issue lang nito, may cherry eye lang ah. three months old, ayan.
Okay.
Ayan mukha yan, may cherry eye lang, pero nawawala din naman yan. Bigay natin dito, five K na lang, female.
Yun, oh. five K na lang, ha.
Oh, may vaccine and deworm na yan. Tapos may dalawa pa tayong Labrador sa baba.
Labrador.
Parehas lalaki yan ha.
Yellow cream saka black, three months old.
Aha.
Ayan ha. three months old yan. Black saka ano, parehas lalaki. Bigay na lang natin dyan, ah, seven, seven K na lang.
Ayun, oh, seven K na lang mga bossing isa.
Oh, babae lalaki. Ayun, sa lahat ng gusto mag-avail, ah, pwede nyo akong message. Ah, madali natin pag-usapan presyo. Ah, message nyo ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four, Kuya J C po. Ayan, message nyo lang ako, madali tayong usapan.
Ayun, salamat.
Thank you, thank you mga ka-Red Sweet.
Iyon, oh.
Ayan, thank you, thank you.
Iyon. Good morning, Boss Jun.
Ay, good morning, sir. Ano, ah, Red Sweet, ha? Long time no look.
Iyan.
Oo. Eto, ha, meron tayong mga paubos dito ng mga golden retriever.
Golden Retriever.
Ah, ito, dalawang babae, magkapatid, four months old. May paper to, ha, on hand.
Okay. Okay. Aha.
Ito, bigay ko na ito, fifteen K, negotiable. May lambing.
Wow.
Then, may last one ako ditong lalaki eh, na three months old, no paper.
Aha.
Ito, bigay ko na ito, twelve K.
twelve K, mga big bone, ha?
Negotiable din, oo. Yun lang, no? Uh, tawag na lang kayo o message kayo sa zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches, Quezon City. Yun lang. Good morning.
You know.
God bless.
Salamat.
Salamat.
Kuya Ace, oh.
Good morning, ya.
Ayan, ano mga dala natin ngayon dito sa grotto, Kuya Ace?
Ito ya, meron tayo isang golden deep red, babae.
Oh, ano pangalan?
Golden Retriever.
Golden Retriever, mga boss.
Deep, deep red yung kulay niya, boss.
Oo nga, different, kakaiba.
Babae pa yan. Dito sa golden natin niya, bigay ko na lang dito ng eight five. Oh.
Oh, eight five na lang, oh.
Ayan, eight five na lang.
Big bone, mga boss.
Mga big bone yan. Going two months pa lang yan. Kasi ito meron pa tayo.
Yan, dito lang yan sa Grotto Pet Market, mga bossing, ha.
Dami pa tayo available na chow chow. Sa chow chow natin, boss, male and female po meron tayo. Dito sa mga chow chow natin niya, bigay ko lang dito ng four five.
Yan, oh. four five. Ayan, tuwing linggo po ng umaga ang tiyanggi dito, mga boss.
Yan, pili na lang kayo sa mga kulay ng chow chow natin.
Napakarami.
Tapos ito meron tayo mga labrador.
Ayan, oh.
Male and female ay pa isa labas na.
Labrador.
Yan. Ito, ito.
Tulog. Ang sarap ng tulog.
Gising.
Sarap.
Dito sa mga lab natin niya, going two months, male and female, meron tayo.
Aha.
Dito sa lab, bigay ko lang dito ng five five.
five five na lang isa sa Labrador, mga boss.
five five na lang tayo dyan.
Ayan, oh.
As dito sa mga pom natin, male and female, meron tayo.
Pomeranian.
Male and female, meron.
Okay.
eleven months. Dito sa pom natin, bigay ko na lang dyan ng eight five.
eight five sa Pomeranian, mga boss.
Pomeranian. Kasi ito, poodle, poodle natin, bigay ko na lang dyan ng six five.
Ayan sa poodle. six five sa poodle, mga boss. Babae, lalaki?
Aba, lalaki.
Lalaki. Yung andon.
Ayun, naka-reserve na yun niya, poodle din yan.
Ah, naka-reserve na. Poodle din. Ayan, mga boss, ha.
Ito, mga shih tzu natin, mga young adult, mga eight months, male and female, meron.
<coughs>
Bigay ko na lang dito ng tag four thousand.
four thousand.
thousand.
Ayan, ha. four thousand na lang, mga boss, ha. Talagang iba magpresyo si Kuya Ace.
Ayan, oh. Oh, yung number natin, Kuya Ace.
Number natin zero nine eight one one nine five eight two seven nine.
Ayan, contact lang sila, ha. So, kahit hindi linggo, pwedeng kontakin nyo si Kuya Ace, mga boss.
Opo.
Ayan, oh.
Sasagot po agad tayo. Thank you.
Salamat, Kuya Ace. Oh, baka may babatiin pa tayo dyan.
Wala naman, kuya.
Wala na. Okay. Ayan. Napakaraming dala ni Kuya Ace, mga boss.
Good morning po.
Good morning, Kuya Aris.
Ito po, may dala tayong ano dito, Border Collie.
Yan.
Matalino po to, four months old.
Okay.
Naturuan ko na po siya ng ano, basic obedience.
Aha.
Napaka, ano, nap, napaka, bilis na maka-adapt.
Oho.
four months asking ko po dyan, eighteen K.
eighteen K.
Ito po, American Akita, babae, eleven months.
American Akita.
Ano po ang asking ko sa kanya, kompleto sa papel, uh, twenty-five K.
twenty-five K na lang, mga boss, oh.
American Akita po yan. Ayan po yung dala po natin iba.
American Akita. Ayun, ang lalaki pa.
Ito po yung Great Dane natin.
<coughs> Wow.
Babae, kompleto rin sa papel of price po yung B C N nito.
Aha.
Asking ko po sa kanya, ano, oh, thirty-five K negotiable.
thirty-five K negotiable.
Uh, ano na po siya, eight months, uh, nine inches, twenty-nine inches.
Wow, ang laki talaga, oh.
twenty-nine inches na po siya.
Iyan, oh.
Saka po itong husky natin.
Husky.
Back to back huli po to.
Ah, ah.
Paparapol po natin mamaya.
Wow. Sana all, paparapol, oh.
Iano po lang natin sa ano, sa page po natin. Dapat nakalakay kay ano, kay Ride, uh, kay ano po, ano po natin, paparapol po natin mamaya. Dapat naka-subscribe kay kay sir. Tapos, eto po, ano ba, back, back to back to uh, back to back huli, uh, two years old.
Okay. Aha.
Kompleto po sa vaccine. Dapat po naka-follow and share po kayo sa page po natin. Paris Pet World po yung page po natin.
Ayan. Okay.
Ayan lang po yung dala natin.
Wow, ayan mga boss. Pero sa bahay, mayroon pa.
Marami po tayo doon. Makikita naman po sa page natin yun eh.
Marami pa. Ayun mga boss. So ayan, sa mga interesado, ayan yung number natin para
Uh, ano po yung number po natin? zero nine three nine, five two one, two one three nine.
okay.
Mamaya po magla-live po tayo sa page natin. I-announce po natin yung mga mananalo.
Okay. Up, pabanggit ako nung page natin, boss Kuya Ari.
Uh, yung page po natin, Paris Pet World po.
Ayan. Ayan mga bossing ha, huwag niyong kakalimutan. At uh, baka isa kayo sa manalo. Ayun, napakaganda ng parapolo, back to back huli.
Opo. Back to back po nito. Na, na, ano lang po siya, nabasa ng ulan.
Nabasa lang, ayan oh. Pero pambreed na.
Opo, pa, pang-stag.
Pang-stud, ayan mga boss oh.
Pang-stag na po yan.
Kaya antabay kayo at huwag kalimutan mag-subscribe at follow.
Opo, naka-subscribe po dapat sa inyo. Naka-follow and share sa ating page.
Yan. Okay, salamat.
Maraming salamat po.
Yan, good morning po, Red Sweet.
Iyan, napaka-pogi oh.
Yan, long time, long, long, long time no look.
Long time no look. Ayan oh. Ano mga dala natin ngayon dito sa grotto?
Ito, update natin sila.
Yan oh.
Meron tayong ano dito, English Bulldog.
English Bulldog.
Ayan, Parang may galit yan sa mundo kasi parang lukot yung mukha niya eh.
Oo nga, ayan, oh, tingnan mo. Hindi, malamig daw, masarap matulog.
Malamig.
<laughs>
Ayan, tsaka nangingi ng pagkain.
Ayan, oh, tingnan mo. <laughs>
Dito, bigay ko na lang ng fifteen K.
fifteen K. Ayan.
Pero may, may partner yan.
Ayan, oh.
Sa gusto may kapartner niyan, mas maliit ng konti sa kanya, bigay lang natin ng twenty K pares.
Ayan, oh. Oh, dito sa sumunod, American Bully.
Ito, American Bully. Ayan, sa makulit yan eh.
Ayan. Mm.
Yan sa American Bully natin mukhang gasol.
Mukhang gasol.
Dito, ayun yung kapartner niya.
Ayun, ayun, oh.
Bibigyan natin sila ng eighteen K each.
eighteen K each.
Pero kapag pares, bigay natin ng thirty K.
Ayan, oh.
Tapos, ito pa po yung French Bulldog natin na puppy. With P C C I papers.
Wow, may P C C I, ah.
Hindi natin sila malabas kasi maambon.
Mumambo, umuulan. Okay, okay lang ganyan. Kita naman.
Complete vaccine. Wala na nga intindihin.
Complete vaccine. Yan.
Bibigyan lang natin sila ng ten K na lang.
Yan, oh. ten K na lang mga boss. Oh, ha. Oh,
Ay, meron pa tayong corgi dito na male, Proven Stud.
Meron pa? Corgi. Oh.
Proven Stud. Uh, one, one year old. Ah, uh, going two years pala, sorry.
Okay.
Uh, bibigyan lang natin ng fifteen K.
Yan, fifteen K na lang mga boss.
Opo. Tapos meron pa tayong American Bully dito na micro.
Micro.
Merle.
Merge siya, ah.
Bibigyan lang po natin yan ng fifteen K.
Ayan mga boss.
May papel.
Ayan, oh. May papel pa yan, ha.
Meron pa po tayong mga puppy bully doon.
Oo nga, ah. Papi.
American Bully puppies.
American Bully na puppies mga boss. Sarap ng tulog nila.
Ayan, syempre.
Ayan.
Bibigyan lang natin yan ng seven K each.
seven K each na lang.
Tapos sa mga poodle puppy natin,
Poodle.
ayan, bigyan lang natin ng seven five.
seven five na lang, ha. Babae, lalaki.
Babae, black.
Aha.
La-, ah, lalaki, yung ano, brown, phantom. Puro phantom color sila.
Yun. Puro panto, maganda yun.
At yun lang po ang dala natin ngayong Grotto Pet Market. Salamat po sa lahat.
Number natin.
zero nine six six, two five seven four, zero nine eight. Don Domingo po.
Yan.
Little Red Sweet.
Oh, good morning.
Yan, sweet na sweet. Ito, may dala tayo. Liver line.
Ayan, oh.
Oh, brown na brown yung ilong niyan ha.
Brown na brown, oh.
Quality. three months para sa lalaki. seven K na lang to, seven thousand.
seven K na lang.
seven thousand, negotiable. Yan. Kasi ito yung mixed breed lang natin na pang-budget meal.
Pang-budget meal.
Oh, pang-budget meal lang natin. Lalaki. Going three months. Ito, bigay ko na lang to ng two five.
Yun, oh, napakamura na talaga.
Pangregalo sa nililigawan, sa minamahal.
Panregalo, pwede. Sigurado sasama na yun.
Yan. Tapos meron tayong bully.
Oh, buli.
Oo.
Oh.
three months. Oh. Ayan o. Lalaki. Classic bully.
Magkano asking natin?
fifteen na lang yan.
fifteen na lang, ha. Classic yun, ha.
O, tapos ito yung mga mixed breed natin ng mga Rottweiler.
Oh, mga mixed breed.
Rottweiler natin.
Rottweiler.
O, Rottweiler. O.
Ang lupit, oh, idol, oh.
Yan oh, Rottweiler yan mga boss.
Oh, quality quality, oh. Lalaki, two months. Bigay ko na lang to ng four thousand.
four thousand na lang.
Negotiable. Kasi ito, mga ano natin, ayan, oh.
Dito magkano?
Crossbreed ng husky, crossbreed ng ano.
Magkano asking natin dyan sa mga puti?
four thousand, four thousand na lang yan.
Pare-parehas four thousand, four thousand na lang mga boss oh.
Oo, puro ano yan. Oo, ayan ha.
Oh. Oh, syempre.
Pakita ko sa kanila, pakita natin muna sa kanila, nasa bahay pa natin. Meron pa tayo sa bahay.
Ayan, mayroon pa sa bahay.
Meron pa tayo sa bahay.
Mayroon pa sa bahay mga boss.
Ano yan? Ano yan, boss? Ay, ilan to?
Ayan mga boss ha, sa mga interesado, contact na lang po kayo dito kay Boss Rodman. Ito po yung contact number niya, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. So ayan po mga bossing, si Boss Rodman. Ayan, nakapula, nakakulay pula. Ah, kasalukuyan nga po nga busy. May kinakausap, pero ito po yung number niya mga boss ha, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. So wag na wag pong kakalimutan banggitin yung magic word, follower ni Red Sweet Vlog at ni Red Sweet T V sa YouTube. Sa aking, uh, F B naman po ay, uh, Red Sweet Vlog mga bossing. Ayan, para po may kaagaran po kayong discount pag nag-avail po kayo ng puppy. Okay, maraming salamat po.
Hello, good morning.
Yo!
Meron po tayo dito mga golden.
Golden, big bone ha mga boss.
Yes. Three months old pa lang po. Pero ang lalaki ng mukha, oh.
three months old ha. Imagine, three months old pa lang yan.
Eto po, ah, all female na lang po nakuha na yung mga male.
Okay.
Bali, tatlong female available. Pili na lang sila. Parehas lang naman ang gender.
Aha.
Three months old, tatlo na po ang bakuna, tatlo na ang deworm.
Wow.
Kagandahan may anti-rabies na.
Yun ang maganda dyan sa lahat.
Aalagaan na lang, oh.
Alagaan na lang oh. Para napakabait oh. Ayan oh, tingnan nyo.
Yes. Paunahan na lang, bibigay ko ng ten K.
ten K na lang.
Napakamura.
Ayan mga boss.
Ito isa. Ito isa, pinamakulit. Tumatalon.
Pinakamakulit.
Tumatalon eh, kaya nasa loob siya.
Kaya nasa loob. Okay.
ten K each lang.
ten K each lang. So dito,
Ito naman bully natin. Ayan o.
yan oh.
Female.
Kasama na kwintas.
Kasama na kwintas.
Wow, saan pa kayo makakita niyan ha? Kasama kwintas.
Ah, one year eight months po, basal pa, hindi pa na-stud kahit isang beses.
Wow.
Hintayin na lang nila mag-hit. Ah, bibigay lang po natin yan ng ten K.
Okay.
Paunahan na lang.
Ayan, ten K.
Kasama na kwintas.
Kasama kwintas mga boss. Napakalaki. Ilang grams kaya yan? <laughs> Ayan oh. Healthy healthy talaga oh.
Masel-masel po yan, oh.
Masil-masil oh.
ten K na lang, paunahan.
Paunahan mga boss, ten K na lang.
Ayan. Sa mga gusto pong mag-inquire, contact lang sa number ko, zero nine zero six, six nine five, zero nine one nine. Sa F B ko, Ryan Juntilla Malate.
Ayun.
Thank you po, Red Sweet.
Okay. Salamat.
Thank you po.